Guys, yan ang ating harvest na potato guys. Dalawang punuan na harvest. Tingnan nyo guys. Medyo marami-rami na siya guys. Nilagay ko lang dito sa kilid ng aking hook bit. At ngayon, yan guys, naka-harvest-harvest na tayo guys ng potatoes. Salamat naman Panginoon na medyo naka-harvest-harvest kami, ako, sa aking tanim. Yan, na potato. Look, tingnan nyo guys. Oh. Yan. Ganito lang siya, oh. Ganito lang itinanim ko guys, yung mga maliit. Tapos, ang babalik sa'yo, ito, napakamarami. Napakaraming balik guys. Yan. Maliit na ang itinanim mo, mas maliit pa dito. Tapos, marami naman ang balik. Yan guys. Sa dalawang puno, medyo marami-rami naman siya. Yan. Mm, yan guys. Balik ko dito ito. Next year, babalik siya guys. Ito itanim ko. Next year, ma-harvest din yan. Ayan guys, ang ating harvest guys. Napakarami guys, oh. Hmm. Potatoes. Tanim potatoes guys. Marami na siya guys, oh. Thank you God. Marami tayong na-harvest na potatoes.